Magandang araw po sa inyo. Alam niyo po, yung pagninilay natin ngayon ay sobrang tindi. Tungkol po ito sa dalawang maliliit na bagay na may dambuhalang epekto. Isang butil ng mustasa at isang gilingang bato. Unahin po natin yung nakakatakot, yung gilingang bato. Sabi po ni Jesus sa Ebanghelyo, yung mga taong nagiging sanhi ng iskandalo o kasalanan, mas mabuti pa daw na talian nun sa leeg at itapon sa dagat. Nakakakilabot po, no? Pero yung kabilang side po, yung butil ng mustasa, yun naman daw po yung pananampalataya natin. Isipin niyo po, singlaki lang daw nun, pero kayang magsabi sa puno, mabunot ka diyan at lumipat sa dagat. Ganun po kalakas yung epekto ng maliit na pananampalataya. At yung pananampalataya pong yan, isinabuhay ng santo natin ngayon, si San Leon. Dakila. Kwento po ito sa historya, hindi po sa Biblia. Siya po yung papa na humarap sa buong hukbo ni Attila the Hun. Walang armas, pananampalataya lang po. At napaatras niya sila. Yan po ang mustard seed faith in action. Kaya pala yung maliliit nating gawa, may bigat pala. Sabi nga po sa Aklat ng Karunungan, naririnig lahat yan ng Espiritu. Kaya ang tugon natin sa Salmo ay isang dasal ng pagtitiwala. Poon, ako ay samahan sa buhay na walang hanggan. Alam nating siya ang lakas natin. Kaya ito po yung pagninilay para sa atin. Yung maliliit nating desisyon, nakakasakit po ba o nagbibigay buhay? Ano po sa tingin nyo? Pakiiwan naman po ng komento o pakitag yung kaibigan nyo na kailangang marinig to. At kung nakatulong po sa inyo, pa-share na rin po para mas marami po ang makarinig. Maraming salamat po.